Kung paggising mo, yan ang inyong makikita. Ahaha. Good morning, mga friend. Ipakita ko sa inyo ang resulta ng aking pag-spray ng itlog at vetsin. After 1 week, yan ang makikita nyo. And second week, ganito na po sila. Asan na yun? O ganyan. Mga 2 weeks na po yan, mga mami. Ito, second week. Ganyan. Mayroon pa ako dito. Ayan. Second week yan, mga mami. At yung third week po, makikita natin. Ganito na po yan. Oh. Ang bilis, ano? Yan. Ganyan ang resulta ng itlog at vetsin. At pakita ko sa inyo yung mga roots nila. Ganyan kalulusog, oh. Makikita nyo yung mga roots nila. Ayan, magsisipaglabasan ng bagong roots. Tingnan nyo, oh. Ganyan po ang resulta ng itlog at vetsin. Makikita natin, ayan, ang daming mga bagong ugat na maglalabasan or mga bagong roots. Ganyan po yan, oh. Yan. Kaya sa mga nagtatanong kung ano ang pangpa-roots sa mga banda or mga orchids, pwede nyo rin pong gamitin yung itlog at vetsin. Kasi ang epekto ng itlog at vetsin ay pangpalusog ng halaman, pangpa-roots, at pangpabulaklak.